Magandang araw po sa lahat nating mga kababayan sa buong mundo. Ngayon po ay tatalakay natin itong video na to. Ito ay nangyayari noong ikalabing isa na hearing ng Quadcom noong inimbitahan si Tatay Digong sa hearing nila. Yung hearing ay umabot ng labing tatlo oras, 13 hours hindi nga din kami Hindi ako nakatulog din kasi pinanood ko lahat. Within uh, 13 hours, lahat ng mga katanungan ay pabalik-balik about EGK. Pero lahat ng mga tanong confident na sinagot ni Tatay Digong at nangaral pa nga siya sa lahat ng mga katanungan na insan iwan ko di ko din na ako mag-comment pero sinagot ni Tatay Digong yun at hindi siya napikon hindi siya naggalit pero nung nagsalita itong si Representative Cardi Cardima Ka Dixie si Cardima Bang! Yung committee nag-react kaagad. Diyan natin makikita kung gaano kalakas at katibay si Tatay Digong natin na saan nagmana yung anak niya na si VP Inday. Pakinggan nun natin kung ano yung sinabi ni uh, House of Representative um, Honorable Cardima tayo dito mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. Tama. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pagdurug niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Mm -hmm. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana mm -hmm. sinama natin dito ang libo libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Tama. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik. Agree. Lahat ng mga kababaihan na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo mm -hmm. libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay mm -hmm. na wala dito ngayon. Tama. Awang-awa ang mga Pilipino Tama. sa mga inuseteng pamilyang na ito kaya niluklok ng bansa ang pangulong Duterte. Agree. Ang drug war ng pangulo ay policy lamang. Mm -hmm. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso ng anim na taon. Mm -hmm. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka fist pa nung buong anim na taon eh. Agree. Ang Duterte Youth Party list po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at Pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito Ama. o nag sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorugista? Tama po. And lastly, sa mga congressista na kaalyado ng mga NPA, mahaya mm -hmm. naman tayo no, mm -hmm. sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis, sundalo at mamayang Pilipino. Tumpak. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gusto magabogada abogada papuntang ICC, si attorney Maria Cristina Conti na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno mm -hmm. at pumatay ng mga polis, sundalo at tropa ng gobyerno. Hindi nyo naman kinukondena ang pagpatay nila. Tama. Ang, ang kinukondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa Agree. na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. Mhm. Mm In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapists, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno. Yun. at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po, maraming salamat po oh, Mr. Gerard. Thank you Mr. Juan. Uh, salamat po Mr. Chair. Bawal po. No? Nakakaawa yung yung sinabi ni Tatay na salamat po yung matanda na nagsasabi. Salamat, Mang. Sa dami ng mga kongresista po dyan, siya lang po yung nagpapakita na gaano po kabuti ang tatay din kong po natin. Magandang araw po sa lahat.